Samantala sa pagkakataong ito, pakinggan po naman natin ang pag-uulat mula sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel, at magandang araw, Pilipinas. Inaresto ng Integrity Monitoring Enforcement Group or ang IMEG Mindanao Field Unit sina ni Police Master Sergeant Nasrullah Abdullah Gani at si Police Executive Master Sergeant Benigno Briones Mercado Jr. Nakatalaga ang dalawa sa Regional Highway Patrol Unit sa Cotabato City. Naaresto ang dalawa matapos inireklamo sa kasong robbery extortion sa tanggapan ng Regional Highway Patrol Unit Bangsamoro Region. Ayon kay IMEG Mindanao Field Unit Acting Chief na si Lieutenant Colonel Aldrin Abela, sinagawa ng kanilang tanggapan laban sa dalawang pulis na sangkot sa robbery extortion ang isang entrapment operations. Sinabi pa rin ni Abela na nakatanggap sila ng reklamo mula sa isang hindi na pinangalan ng complainant na hinihingan ito ng halagang 50,000 pesos kapalit sa pag-release ng kanyang Honda Civic na inimpound ng dalawang pulis dahil sa illegal transfer of plate number. Nilinaw rin ni Abila na si Police Executive Master Sergeant Benigno Mercado Jr. ay hindi kasama sa kasong robbery extortion, pero kakasuhan pa rin ito ayon kay Abila dahil sa direct assault bunga ng nagpaputok din ito ng kanyang baril sa IMEG Mindanao Operating Unit. Samantala, tinawag naman ni newly installed Police Regional Office BARMM Regional Director na si Police Brigadier General Prexy Tunggawan ang dalawang mga pulis na nahuli ng IMEG Mindanao dahil sa kasong robbery extortion na quote-unquote pulis na hangal dapat ito'y matanggal. Sinabi ni Tanggawan, ang PNP ay handang tumanggal ng mga pulis kalawag na silang anay na sumisira sa hanay ng PNP. Wala Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao. Samantala,